Toto Siao in action. Paldo na naman si Nis Toto Siao kay bigya naman sang ano niya. Recycle, may pang kapital man sa Smadyong, tapos pabili niya sa akon, okay lang na.
Gago.
<laughs> Sige lang, pangtipon ka sang recycle, tapos bligya mo, tapos imadyong naton, pagtapos i- i-donate mo lang sa ako naman.
Oo.
Eh,
Hindi, isagad patak mga budlay ko niya, hatag ko na lang sa inyo.
one hundred bucks na naman eh, almost, more than. Di ba? Totoo siya oh, in action.
May pera sa basura.
May pira daw sa basura, kapital sa Mahjong, tapos ipatalo niya lang mamaya sa akin. Okay na yon. Pero salamat sa
Ito, yung, ito yung ito yung buhay sa Canada.
salamat sa pakape ha.
Ah, ito yung buhay sa Canada. Um, kung mamulot ka lang ng basura and you can get money because one of this is ten cents. So ten cents, that's equivalent to four dollars, ah, four pesos. ten cents. So yung one gallon naman, yung malaki, ito, this is twenty-five cents. Basta one liter and above, twenty-five cents to. Yan, twenty-five cents. So twenty-five times four, that's one dollar. Ah, one, pila? ten pesos.
Huh? Pang Star Trek ang nagabilang oh. Pwede pang artista.
Ay, ay, saan yung sinukat ko ng gloves ko?
Wala si Toryo? Toryo?
Pa?
Toryo, wala.
Wala po.
Ano ko? Ay, I remember. Nap- nakapunta ka sa bahay ba?
Opo. Opo, yan.
Uh,
Kasama ni Carlo?
Opo, opo.
Oy.
Kuya Carlo po, wala po siya ngayon kasi
Okay, tinext ko nga siya eh.
uh, so, prin, prin pa lang sila oh.
ano po siya ngayon? Wala na po, hindi po siya masyado nabibigyan ng schedule na ngayon kasi
Slow?
Slow.
sobrang bagal na po.
Slow daw. Oh.
Slow?
Doon ka, sana kami sa Tiganova magbebenta. Sabi ko doon na lang ka, ka sabi ko baka andun si Carlo.
Baka magsalita ka ng ano ha.
Ewan ko po ngayon kung may napapasukan si Kuya Carlo ngayon.
Wala pa. Nag, uh, in-approach niya ako na kung pwede ko siyang ipasok doon sa hotel.
Opo.
Sabi ko pag may, ano, pag hiring ako, bigyan ko rin. Pero for now, kasi slow din kami.
Opo.
Stop na muna.
Oh, two hundred na. Mga two hundred twenty. Ayan.
Ito guys, ten cents to. Ito, ten cents din to. Kahit maliit siya. ten cents din to.
Ito, artista to sa Pilipinas, oh, pumunta dito ng ano,
Ito, ten cents din ito. Yan. So, medyo naka one hour tayo dito. Naka magkano na tayo, Pat? Salika dito. Sa, ngayon sa final touch mamaya.
oh. So, di ba sabi, sabi ko two hundred, mga two hundred twenty. Oh, di ba? Oh, di ba? two hundred twenty, two hundred twenty-four point seven five.
Meron pa natira. twenty-five cents pa.
So, ano sa lahat? Uh, kayo dito magbilang.
Opo. Ah, sa
Mga ano yung dati?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Gago.
two hundred twenty, five, twenty-five, thirty, forty.
Ilang, ilang buwan ka na dito? Wow, money. Sige, kapital sa Mahjong. Bigyan mo ng tips yan, no? Si Pugi, oh. Salamat, ha. Sige.
Thank you.
Hmm.
Nakayad nga pag-video ah. Why mo nga nakayo mag-video? Sa basura may pera.
Bibinta ng kalakal.
So naka two hundred twenty-five forty. Oh.
twenty-five. So, one hundred sa akin, sa iyo na yung twenty-five. two hundred sa akin.
twenty-five?
<laughs>
Tumulong ka lang sa akin tapos maghintay ka kung magkano ibigay ko.
Puta, sa sobrang lamig eh.
one, two, three, four, five. So yon. Happy?
Uy. Saan ka pa, oh? Nagbuhat ka lang ng kalakal, may one hundred ka? May McDonald's ka pa?
Kung maganda yung modo ko ngayon, parang gusto ko na ibigay lahat sa iyo eh.
Ay, hindi ka sure, baka matalo ka mamaya sa Mahjong. <laughs>
<laughs> Ito guys, yung buhay sa Canada. Pag walang pa-etchos-etchos dito, pag namumulot ka ng basura, ten cents per bottle, pag one liter up, twenty-five cents. So, yun lang.
Okay na.
Parang hindi lang na, na namin nalaman na naka two hundred twenty-five dollars kami. So, binigay ko yung five dollars tip doon. So, ayan lang. So, medyo wag ka nang paisti-isti dito pag andito ka sa Canada. Makakapera ka talaga. Thank you for watching.